Hello po, magandang hapon. Update po tayo dito sa Bacoor project po namin. Today is Wednesday. Hanggang ngayon na lang po yung pasok ng team. Bali, Monday na po ang balik. So, bali guys, ito na yung Bacoor project update natin. Sa YouTube, madalang kami mag-upload, pero sa Facebook page namin, palagi. Meron kami ina-upload doon. Medyo marami po kasing projects at the same time. Mahirap din mag-edit.
Abang na to.
<laughs>
Ha? Ano lang yun? Ano? Ito mo na may aircon.
Sige lang.
Dito ba? Dagdagan lang to.
So guys, natapos na yung loob. Actually, ang gagawin na lang po dito, cabinets, tapos gate.
Kasi ano na eh, manipis na yung
Okay na yung roofing natin. Mga ceiling works, okay na rin po siya. So, ongoing po yung pag-i-install ng tiles sa garage. Dong, sige, go mo. Dito ako sa loob. Ayan. So, ito po yung itsura ng loob natin. Actually, ang pintura lang po dito is white lang naman. Ang pagkakaalam ko, meron na po yan. Pero ito po, hindi pa siya yung pinaka-final talaga. May second coat pa yan.
So, bali guys, ang majority na gagawin na lang po is yung ating kitchen cabinets. Ayan po. Naka-ready na yung mga materials na gagamitin dyan. Yung ating Santa Clara na plywood. Ayan po. Actually, ito partial pa lang yan. Hindi namin alam kung kukulangin. Sa Wilcon po namin ito binili. Ayan. So, dito po yung ating kitchen. Ayan. Tapos, meron pa tayong laundry storage. Tapos, meron din po kaming gagawin dito. Actually, si Ray naman ang gagawa niyan. So, dito po sa ating bathroom, yung may-ari na lang po ang bahala sa mga pinto kasi yung nag-install po ng sliding nila is nag-i-install din po pala ng bathroom door. So, sila na rin, pati rin po yung sa awning. So guys, itong bathroom nila ma'am, as is lang po yung pinakalaki. Humaba lang po ito. Dati po kasi hindi siya sagad, hanggang dyan lang. So humaba po yan hanggang dito. So ang gusto ng may-ari, tagusan na lang po yung pinto para may access sila dun sa kwarto at dito rin po sa may kitchen. So i-share ko lang po sa inyo, siguro wala na po sa 2 meters ang pinakasukat po ng ating floor tiles. Kasi 60, tapos ito po hindi na siya. Siguro nasa 1 meter lang mahigit. So 60 by 60 na wrap, semi-wrap or matte. Tapos ang wall tiles po natin is 60 by 60 na marble white. Ayan po. Then yung ating accent is 30 by 60 naman. So si Mamang pumili niyan. So guys, hindi siya ganong kalapad pero mahaba siya. So dito yung ating lavatory, toilet bowl, then shower. So ito po, meron pa rin siyang awning, pinalagyan ni ma'am para nga syempre, natural light din po kasi yan. At the same time, ventilation na rin. Pero meron po tayong nilagay na exhaust fan. Ayan, Omni. Tapos yung ceiling natin, naka PVC ceiling panels din po yan. Ayan. Tapos naka-kornisa. So ang ganda na. Ang kagandahan po dito sa Bacoor, mataas ang ceiling. Ayan, mataas. Tumaas siya nung nagawa na. Tapos eto, dati na po talagang may access dito. So, nung nag-i-start po ang team, nung nag-start po kami mag-ocular dito, then, Existing na po yung parang hallway dito o daanan dito. Pero yun nga, naging suggestion na rin namin kay ma'am na wag na lang sarhan para may space pa rin. Actually, ang init kasi po patay yung walang hangin eh. Walang hangin. Last time nung pumunta kami dito, ang lakas ng hangin, pasok. Dito ramdam na ramdam ko yung ano, yung buga ng init. So yan guys, ang kagandahan din dito is meron pa rin access at the same time yung ventilation dito sa ating kitchen. So dito po, may gagawin si Reyna laundry cabinet. Ayan. Tapos dito yung washing, may abang tayo dyan, floor drain, saksakan, sa tubig. Ayan. So dito naman po, dito yung washing, dito naman yung gas range. So may meron tayong butas na abang dito para naman po yan sa gas tank. Tapos dito po yung ating lababo. Tapos dito po yung ref. Ayan. So may nakaabang na rin pong saksakan. Ito po yung lababo. Yung ibang mga appliances po nila ma'am andito. Ayan no. So dito na yung ref, washing, tsaka yung gas range. Kung mapapansin nyo yung tatlong bintana na ikabit na, tapos yun dito, hindi muna kasi kung magpasok po ng gamit o ng tawag dito ng sopa, meron pong dadaanan. Kasi dito po sa existing nila na dating main door, hindi na po namin ito mapapalaki kasi as is na to, parang nasa 80 something lang. So since hindi pa naman po natatapos, hindi pa naman na-install yung ating bintana dito, pwede nating ipasok yung gamit. Ayan po. So, nakaka-excite kasi may mga gamit na rin. So, pag ito nalagyan na ng cabinets, madali na lang mag-abang si Ray. Tapos, abangan nyo rin yung po yung gagawin dito. Meron po na gagawin si Ray dyan. Additional po yun ng may-ari. So guys, ito nga po palang tiles natin dito is 60 by 60 rin po yan. Ayan o. So ang ganda, naka PVC panels din po tayo sa lahat ng ceiling po natin dito. Siguro kung wala tong PVC, walang insulation, sobra yung init. Actually, dito lang yung buga mainit eh. Dito hindi naman ako naiinitan. Dito lang yung buga kasi. Yung buga po. So ito po ang likod na to.
Ano to eh, wala tong pintura dati, parang vert type lang siya. So, pinamasilyahan, tas pintura na rin. Ayan, para malinis din siyang tingnan. Naglagay tayo dito ng abang para po sa floor drain kasi yung pong part na yung sasarahan. So, in case na umulan, open dyan, meron tayong floor drain dito. So, bali guys, dito, actually, November pa kami nag-start dito, April na ngayon. Wala naman po kasi kami ditong, ang gusto lang ng may-ari, pag uwi nila ng August, tapos na yung bahay. So, masasapul naman po ata namin yun. Marami rin po kasing kasabayan pagdating sa projects. So, yun din po yung kagandahan na hindi rin kami minamadali. At saka dito po sa unit nila, ma'am, medyo mahirap din po kasing kumilos gawa ng repair and renovation. Marami po mga binaklas na kailangan i-dispose. So, katulad nito, ayan, may mga kailangan ipahakot. So, yung iba nga po dito is nahakot na, tanggal na, pero mahirap kasing gumalaw talaga. Lalo na yung mga pinagtatanggal is diyan mo lang din ilalagay eh. Ito nga po yung pinto, oh. Dito po yan. So, ito pong pinto, papalitan din po namin siya. So, ito guys, naka metal spandrel din po tayo dito. So, ang ganda na. Ito po yung naging suggestion ko na isagad na lang para wala nang awang dito. So, ayan po, meron din siya mga pin lights. So, tapos na yung ating ceiling works dito. Ayan. So, ang gagawin na lang talaga, cabinets, gate, tsaka yung console doon. Tapos dito nga po pala, meron din tayong dirty kitchen. Sa dirty kitchen po, ganito po ang itsura. Yung tiles natin dito sa dirty kitchen, same na lang po yan. So maganda rin kasi ako mas gusto ko yung isang design lang ng tiles para hindi na siya mag-iba-iba. Tapos dito nga po pala naka-PVC panels din tayo. Ayan. So may mga part po dito na may mga awang-awang. So nagawa na lang siya ng paraan para maging magandang tingnan. So sa dirty kitchen, syempre meron tayong countertop. Ayan. So ito po, meron tayong granite. Ayan. Tapos yung pinaka backsplash po is 60 by 60. Tapos the rest ng wall is 30 by 60. So may mga abang na tayo dyan. Ika-cut na lang po para sa lababo. Hindi pa naikat.
So dito guys, magkakaroon din tayo dito ng sliding. Ayan, sliding. Tapos dito, screen door sana sa likod. So sabi ko sa may-ari, sila na lang bahalang kumontak. Since yung sa bintana, meron naman na silang nakausap. So yung pinaka-wall natin, dati naka-Versatex finish, pero sabi ni, napag-usapan namin ng may-ari, parang i-flat na lang. So marami pa tayong imamasilyahan. Ayan pa yung part na yan. Yung gate natin, papalitan yan. Abangan nyo po, gagamitan po yan ng solid plank. So Wednesday ngayon, last day po namin muna kasi nga walang pasok. Holy Week. Ayan. So guys, dagdag ko rin po pala sa mga ilalim po ng ating bintana. Meron tayong deco stone dyan na nilagay. So yan po ang gusto ng may-ari. Lagyan po ng deco stone. Lalo pang mabubuhay yung deco stone natin pag nalagyan ng sealer. Hindi pa namin yan nabilihan. So, ayan, pwede naman panghuli na natin lagyan. So, ang lawak din talaga, oh.
Karga na.
So, ito guys, i-share ko lang sa inyo, parang umabot na rin po kami ng 1M dito.
Yan ba? Karga na yan ba?
Bukod sa malaki po talaga ang unit nila, ma'am, mahal din po talaga ang materyales. So, yung scope of works din, sobrang dami. Kasi halos parang gumawa na rin kami ng panibagong bahay. Kasi nga, roof replacement, parang ang natira lang is yung mga foundation lang. So, yung gate natin, abangan nyo, papalitan din po yan. Yan, hanggang dyan papalitan, hanggang dito po. So, gagamit tayo dyan ng tubulars. Tapos yung dito nga po pala, meron kasi dati dito parang box, parang storage box, pinatanggal na lang ni ma'am. So, ganyan na po yung itsura niya. So, parang lumawak pa siyang tingnan. Tapos nakapagbutas na rin po para sa drainage. So, maglalagay din po tayo ng drainage doon. So, not sure lang kung kasya pa ba yung aming tiles. Yan.
So dati guys, ganito lang po yung pinaka textured ng wall nila dito. Pero ayun nga, naging suggestion namin, i-finish na lang. Kasi pag ganito parang natatambakan siya ng ano, oh, ng alikabok, ng dumi. Ito po, meron po akong video nito nung ino-ocular pa lang namin. Sige, go mo na yan.